Guys! Welcome back to my YouTube channel. To this video, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga application na sa mga kababayan natin na gusto pong mag-apply through online or makahanap ng amo or employers sa pamamagitan ng online. So, kasi usually guys, ngayong panahon na ito is dahil sa internet or sa social media, uh, may paraan na po para uh, minus gastos po o konti lang po yung babayaran natin kung makahanap tayo ng employer. So, marami pong mga employer na naghahanap online. So, kaya ito guys, yung mga application na pwede nyo fill upan or mag uh, download lang kayo, then pwede na kayong makahanap ng mga employer nyo guys. So, umpisa na natin guys. Na ito, sana po makatulong ito sa mga balak mag-abroad papuntang Hong Kong or anywhere din po. Basta ida-download lang nyo po ito. So, ito na guys, umpisa na natin ang ating tutorial.
Ang unang gagawin natin is pupunta tayo sa ating Google Play Store. Then sa Google Play Store, itatype natin yung Helper Library. Then install nyo dito guys. Click nyo lang yung light blue. Then wait nyo na mag-upload uh, siya. Then open. Click the light blue. Oblong. Then next dito is kailangan nyong mag-sign up since na nag-offer ito. Kailangan nyong mag-sign up dito. Then hana, tatanong sa inyo kung anong location na gusto nyong applyan. Then English language. Then helper. Click nyo lang yung helper since na kayo naghahanap. Then ito, click nyo lang siya. Next until to the end. Then finish. After you sign up. Ito na yung mag-offer. Then hintayin nyo lang siya ng uh, isang araw bago may ma-receive kayo na job alert. Yan sa kulay red. Kung anong job na match sa inyo. Then sunod is punta tayo sa Play Store again. Then i-type nyo yung Helper Place. Then install nyo ulit. Click nyo yung open. Then dito guys is kailangan nyo rin mag-sign up. I-click nyo yung join now.
So, first time tayo is kailangan nyo mag-sign up dito. I-enter nyo lang yung Gmail nyo. Then, enter nyo yung password. Then, confirm password.
Po, nakatulong to sa inyo sa mga kababayan natin na balak mag-abroad or mag-apply sa Hong Kong. Ito na po yung mga application na binigay ko. Sana po makatulong ito sa inyo sa mga nag-a-apply na mag-abroad papuntang Hong Kong. So, basta ang dasal-dasal lang guys, palaging mag-pray na sana makatagpo tayo ng employer na mabait. At sana, kasi meron din mga employer na abuso talaga. As in, nararanasan rin po natin to. So, hindi po maiwasan yan guys, pero hanggat uh, kaya nyong tiisin is, yun, tiyaga lang tayo. Kasi hindi talaga mawawala yan. So, kasi kailangan din natin ng pera at kailangan natin magpadala ng pera sa ating mga mahal sa buhay na nasa Pinas. Lalo na pag mga may estudyante tayo. So, once again guys, thank you for watching and don't forget to subscribe on my channel. And i-click nyo na rin po yung notification bell. Bye kayo sa i-upload ko. So, bye guys! See you on my next vlog.